Sa isang maliit na baryo sa gitna ng kagubatan, mayroong isang sinaunang banga na matagal nang nakatago sa isang lumang kubo. Sinasabing may halimaw na naninirahan sa loob nito. Isang gabi, isang batang lalaki na nagngangalang Lito ang nakarinig ng mga kakaibang bulong mula sa kubo. Sa kabila ng babala ng kanyang mga magulang, nagpasya siyang silipin ito. Habang papalapit siya sa banga, biglang umusok ang paligid, tila may mga sumisigaw, humihingi ng tulong at umiiyak. Ang mga bulong ay naging malalakas na iyak at sigaw. Hindi na siya makaalis sa kinatatayuan dahil sa takot. Biglang lumabas ang isang malaking halimaw mula sa loob ng banga, isang nilalang na may matatalas na kuko at pulang mga mata. Sa isang iglap, naglaho ang halimaw, ngunit naiwan si Lito na nanginginig sa takot. Mula noon, walang sino man ang nangahas na lumapit sa kubo, pero sa pagdilim ng araw ay maririnig mo ang mga sigaw ng mga taong kinuha ng halimaw sa bang ang banga ay nanatiling misteryo. Patunay na may mga bagay na mas mabuti nang itago kaysa ang kapalit ay ang mga buhay na maglalaho.
Kung gusto nyo ng mga kwentong kababalaghan, please subscribe, follow, like and share. Salamat.